Hi guys! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng natural eyebrow using Mary Kay Pencil. Ito guys yung gagamitin ko. Ayan, tinasahan ko na siya. Guys, uunahin natin dito sa may part na dulo. Hanggang dito lang. Ito. Itong part lang na to. Hindi natin isasama yung harap kasi magmumukha na siyang makapal. Kaya dito lang sa part na to. Ayan. Ilalay nyo lang itong kilay na to. Yan sa baba, kung hanggang saan yung hair nyo. Ayan lang, ilalay nyo lang. Bagong linis kasi yung kilay ko guys. Kaya madali siyang guhitan. Ayan, ganyan lang. Ayan. Then, sa taas, dito lang din. Ayan. Guhitan natin ng konti yung mga hair. Ayan. Sundan lang natin yung hair. Ayan. Ayan. Then, kabila. Yung side na to. Dito rin sa dulo na to. Ayan. Ayan siya guys. Dito. Pangit ng kilay ko may uka. Kasi nauntog ako nung bata pa ako. Ayan. Ito guys. Ayan. Sundan nyo lang yung guhit ng kilay niya. Sobrang gaanan nyo lang yung kamay nyo para hindi makapal yung texture ng pencil. Sobrang ganda nito ipang kilay guys, itong Mary Kay Eyebrow Pencil. In the shade of, kasi dalawa shade nito guys eh. Merong isang light. Kaya lang itong isang light na to, mukha akong Amerikana. Kaya ayaw ko to. Ayaw ko tong kulay na to. Kasi parang nag-gold gold. Eh, sobrang itim ng kilay ko. Kaya mas gusto ko itong isang kulay na to. Tingnan natin kung anong shade niya. Ah. Brunette. In the shades of brunette. Ewan ko nakita nyo guys. Ayan, brunette. And the other one is the shade of 6F lang yung nakalagay, guys. Basta ito, brunette. Brunette yung hanapin nyo sa Mary Kay. Sobrang ganda nito. Pangkilay. Ayan. Tapos, yung mga hairlines ng kilay nyo, gagawin nyo lang. Dito lang sa baba, oh. Sobrang gaanan nyo lang yung kamay nyo para hindi masyadong kumapit yung kulay. Pasusunurin nyo lang yung eyebrow nyo. Ayan. Ayan, guys. Then, sa kabila naman. Ganyan ang ginagawa ko. Sobrang bilis. Wala pang isang minuto. Pangit kasi ng kilay ko, ang kapal. Ayan. Tapos, guys, susuklayin ko siya ng, eto gamit ko. Ewan ko kung anong tatak to. Kanebo. Sobrang tagal na nito sa akin. Pero ang ganda. Lagyan ko ng medyo light brown. Ayan. Ibang shade na ito. Basta Kanebo siya tapos parang sobrang light brown niya. Ayan, to. Gaganyan nyo lang siya, oh. Para magmukhang light. Kasi sobrang dark ng kilay ko. Tsaka kahit hindi nyo nalinisin, guys. Kahit di na kayo gumamit ng concealer. Yan yung kilay na pang everyday lang. Para kahit naka-face mask kayo, maganda pa rin yung kilay nyo, di ba? Kasi hindi naman nakikita yung buong face natin. Kaya, mas maganda, nakaayos yung kilay natin kahit pa paano. Para hindi naman mukhang sabog na sabog yung mukha natin pag lalabas tayo. Kahit hindi tayo nakikilala. Ayan, ayan, sumabit sa buhok ko. Ayan siya, guys, oh. Binabrush up ko lang yung kilay ko kasi sobrang kapal niya para magmukhang light. Gusto ko kasi yung kilay na ano, na manipis lang. Kaya lang binigyan ako ng ganitong kilay. Thankful pa rin. Parang feeling ko kasi mas madaling kilayan yung hindi masyadong mahairy yung kilay. Hindi masyadong mabuhok. Ayan. Ako kasi balbon kaya ayan, sobrang kapal ng kilay ko. Kaya ganyan-ganyan lang. Kasi lalo ako nagmumukhang matapang pag kinakapalan ko yung kilay ko. Lalo ako nagmumukhang maldita. <laughs> Maldita na nga, magmumukha pang maldita. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo. Sobrang natural na lang. Tingnan nyo. You see my kilay.
O, diba? Plakado. Napakabilis. Wala pang 1 minute. Mas marami pa yung chika kaysa sa pagkikilay. Ayan siya, guys. Ayan. Sa susunod naman, guys, papakita ko sa inyo yung difference ng plakadong kilay sa hindi plakado. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Basta ito yung pang everyday kilay. Ayan, pang everyday kilay lang. Ayan. Okay guys, sana nagustuhan nyo ang aking maiksing video. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-click na lang po ng likes video. And paki-subscribe na rin po kung hindi kayo nakasubscribe sa channel ko. Para lagi kayong update sa aking video. Thank you guys! Bye!